As a artist, meron ako dito. Ito yung ano ko sa Spotify, okay? Nakapag-record ako, uh, gamit ko, uh, gamit ko lang yung mga virtual na papakita ko sa inyo para kayo rin magkaroon ng pagkakataon yung mga song nyo. Kahit wala kayong studio, wala kayong uh, actual na actual na gitara, uh, dito sa virtual drums na ipapakita ko sa inyo, mga tutorial, uh, isa-isahin natin, okay? Dito muna tayo ngayon sa paano ako mag-rhythm. Ito yung ginagamit ko. Ito na Pro Tools, okay? Ipapakinig ko sa inyo sa gitara. <clears throat> Kanong tunog nito, okay? Ngayon, umpisa muna tayo sa whole note. Meron na ditong gitara. Dito lang ito makikita. Gusto mo gitara, gusto mo piano, okay? Meron din itong drums, okay? Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo yung guitar, okay? Umpisa tayo sa whole note. Dito, G. Yan ang tunog niya, di ba? Tanggalin na yung metronome. Oh, ang ganda ng, ang ganda ng tunog niya. Saka kinis, di ba? Tapos, sa half note. Bali, apat. Kakopy natin. Paste natin. Bali, apat siya. And then dito, kakopy natin na lang para ma madali. Paste natin. Tapos gawin natin itong uh, um, gawin natin eight note. Bali, magiging sa isang bar, magiging eight na siya, di ba? Copy. Paste natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay. Nasa tipa tayo ng G. Whole note. Okay, ito. Ay, natin to. Hmm.
Ay, ito pala yun. Pala ko. Saan lang. Okay. Bali, ito yung ginagawa ko kung magre-rhythm ako. Ah, tapos, pag natapos na ako dito, ini-export ko na yan. Ini-export ko na maging audio, W A V file. Tapos, dun, dito ko na siya ilalagay sa Mixcraft ko. Okay? Itong Mixcraft ko, dito ko na siya ilalagay. Malaking pakinabang ito. Kaya yung gitara ko hindi, walang mga hum kasi dito na ako sa virtual eh. May electric guitar ako. Minsan ginamit ko siya, trinay ko, ma, ano, yung maram, yung may mga hum, tsaka di-distort siya. Kaya sagabal sa ano, sa pagre-record. Di, nang makita ko yung Pro Tools, ito inaral ko siya at ngayon nagagamit ko na. Okay? Gawa tayo ng basic na rhythm na yung family chords lang. Okay? Burahin na muna natin to. Gawin natin yung eight note G. Nakaano tayo sa eight note. Okay. Walo natin, walo. Copy. Tapos G chord minor. Yung basic na ano. Copy. Madali lang basta pag natutunan nyo na to, saglit na lang. two, four, six, eight. two, four, six, eight. Mm, C. Okay, C. C. Copy. Natin. Pwede rin natin i-copy na lang to. So, copy na lang natin to. Ah, ay, ano ba yan? Ando, ando. Copy natin. Paste natin dito. Tapos gawin natin D. Para hindi na tayo uh, para hindi na tayo mga maka-consume tayo ng oras. Hmm, saglit lang. Yun lang ang ginagawa ko para hindi na ako mahirapan, hindi na ako paulit-ulit. Copy paste lang yan. Tapos edit.
Ito lang. Madali lang to. Kaya nga nag-ano ako ng tutorial para makita nyo kung paano to. Hmm? Para yung kanta nyo hindi naka-stuck. I, ano yan, parinig nyo yan kasi bigay yan sa inyo ng Diyos eh. Binigyan tayo ng talent, parinig nyo yan. Ay. Ah, sayang yung panahon, oras ngayon, may, wala, meron pa naman panahon. Kaya lang, habang mayroong pagkakataon, kaya itong tutorial, pagkakataon na ito. Okay, nag G, Eagle minor, C, saka ano, tugtugin natin ha. Basic lang natin ito pinapakita. Okay, yan ang Pro Tools, maganda yung tunog. Ah, pag, pag mo, pag maumpisahan mo to, pag ma-explore mo to, madali na lang. Hmm? Di ka na, di ka na mangangapa, hindi ka na, kumbaga, siyempre sa umpisa, ano talaga, medyo mahirap nga. Pero pag trinay na try mo lang ito, eh, biro mo, makakapag-record ka na ng ganito, ng may virtual. Maganda nga yun, may virtual eh. Dati, studio talaga. Oh. Dahil dito, nakaano na ako sa Spotify, meron na akong account. Mm. Yan lang mga kasama. Sana mayroon kayong nakuha dito na idea kung paano. Okay? Mag-comment lang kayo at mabuhay tayo mga manunulat. At salamat ng marami.